Shout out tayo mga idol sa mga member natin na patuloy na sumusuporta kahit na nawala tayo ng ilang mga linggo. Sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, maraming salamat po sa inyong mga idol dahil kahit na wala tayong bagong upload, nandyan pa rin kayo at nagsusuporta. Mahal ko po kayo mga idol at kayo na ang itinuring kong pamilya. Sa lahat ng mga patuloy pa rin na naghihintay at nagsusuporta pa rin sa ating mga upload, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol at hindi kayo bumitaw. Ongoing pa rin yung medication ko mga idol, pero ito, dinadahan-dahan ko na yung pagbabalik natin. Laban lang tayo mga idol, may awa din ang Panginoon sa atin. Maraming salamat din at shout out sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas at sa mga blind community, pati na sa mga baker. Simulan na po natin ang ating kwento. Tanging nasambit na lamang nitong si Tata Inggo. "Juan, buhay ka." Naalala kasi nitong si Tata Inggo ang sinabi ni Kalito na namatay ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa kamay ng mga monghe, kabilang na ang namumuno sa kanilang grupo na si Tata Juan. Ngunit ito, buhay na buhay na nakatayo doon sa labas ng bakuran ng bahay nila ni Tata Inggo ang albularyo. Agad na lumabas ng bahay itong si Tata Inggo at hinarap itong si Tata Juan. Pagkatapos ng makalapit na ang ermitanyo, agad na wikang tanong nitong si Tata Inggo doon sa albularyo. "Ano ang kailangan mo, Juan? At ang inaakala ko na napatay na kayo ng mga monghe." Agad naman na nagpapaliwanag itong si Tata Juan. Sa tulong kasi ng kanyang gabay, nagawa nitong makatakas doon sa mga monghe at makagawa ng malakas na linlang. Ngunit nanatili siya sa mundo ng mga engkanto para gumaling ang kanyang mga sugat at mga pinsalang natamo. Ngayon na napag-alaman na niya na natapos na ang mga aswang na bangkilan, pati na rin ang mga monghe, lubos-lubos din itong nagpapasalamat sa pamilya nila ni Tata Inggo. Humingi din ito ng kapatawaran dahil sa gaspang na pag-uugali na ipinakita niya sa pamilya ng mga mangangatay. Sagot na lamang nitong si Tata Inggo doon sa albularyo.
Walang anuman ang mga bagay na iyan, Juan. Naintindihan ko ang saloobin ninyo at ng iba pa natin na mga kapitbahay at kabaryo. Ang mahalaga, pinahalagahan mo pa rin ang kaligtasan ng mga tao dito sa bayan ng Kiwayan at dyan tayo magkakapariho dahil hindi ako makakapayag na may mananakop at manakit sa ating mga kabaryo at masaya ako na nakaligtas ka sa mga demonyong iyon. Matapos ang kanilang usapan, masayang umalis na itong si Tata Juan at ganon din itong si Tata Ingo. Masaya ito at sa wakas nagkasundo na sila ng mga albularyo dito sa kanilang bayan. Agad na nilang pinagplanuhan ang pagbabalik doon sa isla ng Siquijor. Ngunit hiniling nitong si Tata Ingo na isama muna niya ang batang si BONO ng ilang mga linggo doon sa kabilang bahagi ng bukirin. At susunod na lamang ang mga ito sa kanila ni Nanay Candida doon sa isla. Nakitaan kasi ng kakaibang potensyal na lakas itong si BONO ni Tata Ingo. Nais niyang ituro sa bata ang kanyang mga kakayahan. Batid niyang sa aspitong usal at pakikipagkumbate, malakas na ang batang si BOTYOK dahil kay Nanay Candida. Kaya si BONO ang kanyang pakay na mas palakasin pa. Kinabukasan, gumayak na ang grupo nila ni Nanay Candida. Ngayong araw na ang kanilang pag-alis sa bayan ng Kiwayan kasama ang pamilya nitong si Maki. Balak ni Nanay Candida na magpagawa ng bahay doon sa kanyang bukirin para sa pamilya ng mga ito. Kailangan din na itago pa rin ang tunay na pagkakilanlan ng pamilya nitong si Maki. Kaya doon sa kanyang bukirin kung saan doon sila dati nakatira, patirahin ang pamilya nito. Doon ilalagay sina Maki para sila na din ang mag-aalaga sa kanyang bukirin at mga taniman doon. Delikado kasi kapag may mga nakakaalam tungkol sa pagtira nila ni Maki sa lugar ng Canlasog dahil marami ang tumutugis sa pamilya nito. Hindi lamang mga pamilya ng kanilang mga napatay, pati na rin ang mga mamamaslang na ang hangad lamang ay makuha ang nakapatong na malaking halaga sa ulo ng bawat isa na membro ng pamilyang mangangatay. Bago naman umalis ang mga ito, nagpaalam muna ang mga ito doon sa mga tao at doon sa kanilang mga kaibigan na mga albularyo bago tuluyan na umalis at nagpunta doon sa isla ng Siquijor. Samantalang kasabay din ng pag-alis ng grupo nila ni Nanay Candida doon sa bayan na iyon, umalis na din sina Tata Ingo kasama itong si BONO para sanayin ang batang paslit doon sa kabilang bahagi ng bukirin.
Sa kabilang banda naman, nakabalik na ang dalawang magkapatid na albularyo doon sa kanilang tirahan at lungga. Agad na pinagtutulungan na gamutin ng tatlong mga bata ang dalawang matanda. Ang panganay sa mga ito na si Duroy na 15 taong gulang pa lamang, bihasa na ito sa mga kakayahan ng panggagamot. Dahil simula nang magkaisip ang batang ito, tinuruan na ito ng dalawang matanda na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Ang tatlong batang ito na lamang kasi ang natitira sa kanilang angkan simula nang mapatay ni Tata Inggo ang karamihan sa kanila. Ngunit nagawa ng isang anak ni Tandang Tasyo na makaligtas at makapag-asawa bago ito namatay sa sumpa na ginawa ni Tata Inggo. Kaya nagkakaroon ito ng tatlong mga anak. Kaya hindi din namatay agad ang anak ni Tandang Tasyo sa kabila ng lakas ng pangkitil na sumpa na ginawa ni Tata Inggo dahil na rin sa napapangasawa nitong engkanto. Kaya ang tatlong mga batang ito, kakaiba ang lakas ng mga ito at mas lumakas pa dahil sa dalawang mga matanda na sina Tandang Tasyo at Tandang Alfon. Ang dalawa pang kapatid nitong si Duroy na sina Jumong, 10 taong gulang at Nimpa, 6 na taong gulang, kakaiba din ang kalakasan ng dalawang ito. Kaya nga itong si Jumong sa murang edad pa lamang may mga napapatay na ang bata. Pinagtuunan kasi ng dalawang matanda ang pagtuturo kay Jumong sa pangbabarang at panlalason. Wika nitong si Duroy nang medyo mahimasmasan na ang dalawang matanda sa kanilang mga pinsalang natamo. Lolo Tasyo, Lolo Alfon, sabihin ninyo sa amin kung sino ang gumawa sa inyo sa mga bagay na ito. Ngayon din, kitlan namin sila ng buhay. Napapangiti na lamang itong si Tandang Tasyo sa kanyang narinig galing sa panganay na apo na si Duroy. Kakaiba kasi ang tapang ng bata at lahat ng mga sinasabi nito ay gagawin talaga. Sagot na lamang nitong si Tandang Tasyo kay Duroy. Maaaring alam niyo na ang may kagagawan, Duroy. Ngunit sa ngayon, hindi niyo pa kaya ang mga iyon. Masyado silang malakas kumpara sa inyo. Ngunit darating ang araw, naniniwala ako na kayo ang papatay sa kanilang angkan. Sa ngayon, kailangan muna ninyong magsanay ng magsanay at kailangan din na magpapagaling din namin.
Lumipas naman ang ilang mga linggo. Masayang masaya itong si Tata Inggo sa resulta ng kanilang pagsasanay dahil hindi inaasahan at inaakala ng ermitanyo na ganon kabilis na matuto itong si BONO. Nakakamangha ang kakaibang antas ng kagalingan ng batang paslit. Samantalang doon naman sa isla, masayang namumuhay sina Maki doon sa lugar ng Canlasog dahil na rin sa gabay nitong si Nanay Candida sa kanila. Sila na ang tumao doon sa bukirin at sila na ang nag-aalaga sa mga taniman nitong si Nanay Candida. Paminsan-minsan na lamang na nagpupunta doon itong si Pablo dahil nandoon na sina Maki. Nagiging matalik agad na magkakaibigan sina Luis at ang pamilya nitong si Maki. Ngunit maliban sa kanila, wala nang ibang nakakaalam sa kanilang tunay na katauhan. Nakapagpasya din muna ang pamilya nitong si Maki na pansamantalang itigil na muna ang kanilang trabaho bilang bayarang kriminal at mangangatay. Subukan muna nilang mamuhay ng tahimik at normal. 2 buwan ang mga nakalipas, nagpasya na itong si Tata Inggo na lumuwas na ang mga ito doon sa isla. Sa isip ng matandang ermitanyo, malayo na ang mga narating nitong si BONO sa loob lamang ng 2 buwan na pagsasanay. Kakaiba na ang kalakasan ng batang paslit sa paggamit ng kanyang mga itinurong mga usal at paggamit sa kakayahan sa mga kawayan. Kahit na hindi pa ito kapareha ng lakas ni Tata Inggo, ngunit sigurado na itong si Tata Inggo na nakakatakot na ang lakas ng batang paslit sa kakayahan ng kanyang mga itinuro. Punan pa ang nakakawindang na pisikal na lakas ng batang tangan. Pagdating ng mga ito doon sa isla, naluluha itong si Tata Inggo. Ngayon pa siya nakabalik sa kanilang isla. Nang umalis sila si Nanay Candida sa islang ito, mga bata pa lamang sila. Saktong pagdating ng mga ito, paparating na din ang kapistahan sa lugar ng Canlasog at Bintangan. Sa kabilang banda naman, sa islang iyon, dumating din doon ang 5 mga katao. Binubuo ito ng 2 antingero at 3 mga bata. May misyon na mahalaga ang mga ito doon sa isla. Ngunit naisip muna ng mga ito na magpapakilala doon sa mga antingero at albularyo at subukan ang mga antingero doon sa isla. Pinangungunahan ito ng batang si Doroy kasama ang kanyang 2 mga kapatid na sina Jumong at itong Sinimpa. Kasama din ang 2 utusan ng mga ito na mga pawang antingero din at alalay din ng 2 albularyo na sina Ambo at itong si Iko.
Mga masasamang antingero at napalakas din ng mga ito ang kanilang mga kakayahan dahil na rin sa pagtuturo ni Tandang Tasyo at Tandang Alfon sa dalawa. Sinadya ito ng dalawang mga albularyo para magkakaroon ng kasama ang kanilang tatlong mga apo sa kanilang misyon doon sa isla ng Siquijor. Naghanap muna ang mga ito ng matutulugan ng ilang araw doon sa bayan ng Bugo. Nagkataon naman na dumaan ang mga ito doon sa lugar na mayroong nagaganap na tabo. Linggo kasi ang araw na iyon at nagkakaroon ng tabo ang lugar. May mga naglalaro ng basketball, volleyball. Maraming nagtitinda din sa paligid ng iba't ibang mga prutas at gulay. Nang dumaan sa nag-iinuman ang grupo nitong si Duroy, napagdiskitahan ng mga lasing ang kanilang kakaibang kasuotan. Bukod kasi na nakasuot ang mga ito ng purong itim, kakaiba din kasi ang kanilang mga titig sa mga taong nandoon na parang mga kilos ng espiya. Wika ng isang lasing. <laughs> Mukhang may libing yata ang mga ito. <laughs> Pagkatapos tumayo na ito at lumapit sa kanila. Nakiusap naman sina Duroy na huwag silang gambalain dahil may lakad pa ang mga ito. Ngunit nangungulit talaga ang isang lasing at pinagtawanan pa sila nito. Kaya ngumiti itong si Duroy at wika nito sa kapatid na si Jumong. <laughs> Jumong, ikaw na nga ang bahala sa isang ito. At pagkatapos, naglalakad na ang mga ito at nagpapatuloy, samantalang itong si Jumong, umihip lamang ang bata sa hangin pagkatapos tinitigan ng masama ang lalaking lasing. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang napatigil sa pagkilos ang lalaking lasing at hindi ito makagalaw. Nang mahimasmasan ito, nagtataka naman ang lahat. Nakakaramdam ang mga ito ng takot at sinisisi nila ang isang lasing dahil sa ginawa nito doon sa mga batang nakasuot ng maitim na kasuotan. Nang umupo na ang lasing, biglang natumba na lamang ito sa lupa. Nangingisay, nangingitim agad ang mga labi at ang ilalim ng mata nito, pati na rin ang mga kuko sa kamay at paa. Bumubula din ang bibig ng lasing. Ilang segundo lamang ang mga nakalipas, hindi na ito gumagalaw pa. At ngayon, pati ang buong katawan nito nangingitim na rin. Natataranta ang mga kasamahang lasing ng lalaki at agad na humingi ng tulong ang mga ito doon sa mga taong nandoon. Agad nilang hinala na may ginagawang masama ang limang nilalang na dumaan sa kanilang kinaroroonan. Ngunit hindi na nila mahagilap pa ang mga ito.
Agad na kumalat ang balitang iyon. Batid ng mga albularyo sa bayan ng Bugo na lason ang ikinamatay ng lasing. Isang mabagsik na lason na agaran na ikinamatay ng lalaking iyon. Ang ikinabahala pa nitong si Lolo Kukoy, ang albularyong tumingin doon sa lalaking lasing dahil mukhang palipad hangin lamang ang lason na iyon. Ngunit ganon na ito katindi. Matagal na ang panahon kasi na walang ganong nangyayari sa kanilang bayan. Unang beses ngayon na nangyayari ito sa kanila sa loob ng ilang taon. Kaya palaisipan sa albularyo kung sino ang maaring may kagagawan sa mga bagay na ito. Agad na kinausap nitong si Lolo Kukoy ang kanyang apo na antingero na si Adolfo para lutasin nila ang pangyayaring iyon. Kinakailangan nilang matunton kung sino ang may kagagawan sa mga bagay na iyon. Sa gabing iyon, agad na nagpunta ang mga ito doon sa bahay ng namatayan. Nagtanong-tanong sina Lolo Kukoy tungkol sa mga nakakausap nitong si Indo, ang lasing na namatay nitong mga nakaraang mga araw dahil sa lason, kung may mga kagalit ba ito. Ngunit ayon sa pamilya nito, na wala itong kagalit maliban na lamang kung lasing dahil talagang nangungulit. Ngunit hindi iyon sapat para pumatay na. Matapos iyon, sinubukan nitong si Lolo Kukoy na gumawa ng mga ritual. May mga kinuha itong mga sisiw, ipinatong doon sa kabaong. Ngunit kakaiba ito sa malimit na ginagawa ng karamihan dahil may mga itinirik doon na maitim na kandila itong si Lolo Kukoy, habang may nakataling tila sa gitna. Nakabaliktad din ito sa pagkakatirik. May hawak na librita ang matandang albularyo. Mayroon itong binabasa doon sa mga pahina habang nakaharap doon sa kabaong. Sa ginawang ritual kasi ng matanda, magiging dahilan iyon para mapilitan ang taong may gawa sa lason na magpunta doon sa namatayan. Kailangan itong makagawa ng usal para mabasag ang ginagawang ritual ni Lolo Kukoy. Malakas ang ritual na ginagawa ng albularyo. Kailangan kasi na gawin ng sinumang may gawa ng lason ang pagbasag sa mismong lugar, maliban lamang kung may kaalaman ito sa mas matataas na antas na orasyon na pangbasag. Sa kabilang banda naman, nakakahanap na ng matutulugan ang grupo nila ni Doroy. Kasalukuyan ng nagpapahinga ang mga bata. Balak kasi nila bukas na makagawa ng pag-iimbestiga tungkol sa pamilya nitong si Nanay Candida. Kailangan muna nilang makakuha ng mga impormasyon bago sila gumalaw.
Bukod kasi sa napapalibutan ng mga malalakas na mga mandirigma ang babaylan, batid nila ang islang iyon na hindi basta-basta dahil nagkalat doon ang mga mandirigma tulad ng mga albularyo at mga antingero na maaari nilang makakaharap kung hindi sila mag-iingat sa kanilang mga kilos. Habang nagpapahinga ang mga ito, biglang napabalikwas ng bangon itong si Jumong na ikinagulat ng kanyang mga kapatid. Pinagpawisan kasi ito ng malapot na parang nanaginip ito ng masama. Tanong agad nitong si Duroy na nagising na din. Bakit, Jumong? May problema ba? Sagot naman agad ng kapatid na si Jumong. May mga gumagawa ng ritual para sa aking ginawang lason, Kuya Duroy. Malakas ito at nag-iinit ang aking katawan. Nahihirapan din ako sa aking paghinga. Galit na tumayo itong si Duroy. Agad na wika nito sa kapatid. Mukhang masusubukan agad natin ang ating mga kakayahan sa lugar na ito, Jomong. Kaya kong basagin ang mga ganyang uri ng mga ritual. Ngunit kailangan natin na makikilala kung sino ang kumakalaban sa atin. May gagawin lamang ako, Jomong, para mapigilan ang pagkalat sa iyong katawan ng kanyang ginawa. Ngunit puntahan natin ngayon din ang kinaroroonan ng mga ito. Binilinan na lamang nitong si Duroy ang dalawang mga utusan na bantayan ang nakakapatid na si Nimpa. May gagawin lamang ang mga ito na importante at matapos iyon, agad nang umalis na ang magkapatid sa kalagitnaan ng gabi. Samantalang doon sa kinaroroonan ng lamay, agad nang inaabisuhan nitong si Lolo Kukoy ang mga pamilya ng namatayan na mag-iingat ang mga ito. Pati na rin ang mga nakilamay, sinabihan ng mga ito ni Lolo Kukoy na asahan nilang may darating na mga nilalang na may kinalaman sa pagkamatay ng nakalamay. Kaya natatakot ang mga ito. Ang iba pa nga sa kanila, umuwi na lamang, ngunit may mga nanatili pa rin doon na mga kamag-anak ng namatay. Habang itong si Adolfo, pinahanda na ito ni Lolo Kukoy. Mariin nang nagmanman ang dalawa doon sa labas ng bahay. Napakadilim ang buong paligid. Ngunit unti-unting nararamdaman na nila ang presensya ng kadiliman. Wikang anas nitong si Lolo Kukoy sa kanyang apo na si Adolfo. Humanda ka na, Adolfo. Papalapit na ang mga ito sa ating kinaroroonan. Makikilala na natin ang kanilang pagkakilanlan.
Sino kaya ang mga demonyong ito? Hawak na ngayon itong si Lolo Kukoy ang tangkay ng kawayan. Hindi ito ordinaryo dahil galing ang tangkay na ito doon sa mundo ng mga engkanto. Kaya nitong saktan ang sinuman ng mga kampo ng kadiliman. Samantalang itong si Adolfo, ikinarga na nito ang kanyang mutya at nagkarga na din ng mga dasal habang hawak ang kanyang punyal.